Alam niyo, mga kapatid at mga kaibigan, ako ay umiikot sa mga channel, sa mga YouTube, at napanood ko ang ibang mga vlogger na kung panig ka sa kanilang sinusuportahan o Marcos ka, sila ay masama ang loob sa INC. At yung panig ka naman sa kay Pangulong Duterte, mayroon ding samang loob. Pero lahat sa kanila ay naiintindihan ang pasya ng INC, unang namamahala. Dahil di umano, alam na nila kung sino o iboto ng mga kaanib. Nagpakita sila ng mga sample ballot di umano na yun ay galing sa INC. Siyempre, maging tapat tayo kung ano ang pasya ng ating namamahala. Dahil habang nakikinig ako sa ibang mga vlogger, ay nananawagan sila na huwag umano sundin kung ano ang napagpasyahan ng namamahala. Yung iba pa nagagalit sa atin. Pero para sa akin, sino ba kayo na sundin ko? Hindi kayo mahalaga para sa akin kung hindi ang namamahala, sapagkat siya ang nakakaalam sa ikabubuti at ikakasama ng tao. Ano, mga kababayan? At mayroon pa doong mga kapatid, di umano, <clears throat> nababasa ko sa mga comment na sila daw ay kapatid at hindi na nila sundin ang pasya ng namamahala. Pero ang payo ko lang sa inyo, kung hindi ninyo sundin ang namamahala, kung ang sarili ninyo ang inyong sundin, sarili ninyong pasya, mabuti pa siguro kayo na mismo ang magtiwalag sa inyong sarili kaysa ang Panginoon Diyos ang maghayag sa inyo.
Ha? Yan ay sabi ko lang sa inyo. Dahil marami akong nababasa doon kung tunay na mga kapatid ang mga nagko-comment doon. Kaya, <clears throat> kung ako sa inyo, kusa na lang kayong tumiwalag kung ayaw niyong sumunod sa taga-pamahala. Yun lang. At huwag tayong magpadikta sa panawagan ng mga magkabilang panig na hindi sundin ang pasya ng namamahala. Dahil yan ay kandidato lang at hindi din tayo nila kilala. Tayo ay bumoboto lamang sa kanila. Kaya para sa akin, hindi ko sundin ang pasya ng aking sarili, kung hindi ang pasya ng namamahala. Yun lang, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.